Wa, oh, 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 wa, oh, oh. Sa bawat umaga, kami naririto. May imig, may tapang sa bawat hakbang mo. Sa simpleng salita, sa munting gawa, paglingkod sa'yo'y aming panata. Lahat ng pagsubok, di namin iiwasan. Kasama mo kami sa laban. Serbisyong tagumpay, alay sa'yo. Puso ang puhunan sa bawat serbisyo. Walang iwanan, laging kasama. Bawat isa'y mahalaga.
Magandang araw, mga katagumpay. Sa isang iglap, maaring magbago ang takbo ng ating buhay, lalo na kapag tumama ang tinatawag na The Big One o ang malakas na lindol na posibleng yumanig sa Metro Manila. Kaya naman sa episode na ito ng Serbisyong Tagumpay, aalamin natin kung gaano kahanda ang ating mga hospital, lalo na ang mga nasa ilalim ng Department of Health, National Capital Region sa pagharap ng ganitong kalamidad. Sa ilalim ng programang Hashtag BagongPilipinas, layunin ng D O H na manatiling operational, ligtas at epektibo ang bawat hospital sa gitna ng sakuna, sapagkat ang serbisyong pangkalusugan, bawat minuto ay mahalaga. At higit sa lahat, hashtag BawatBuhayMahalaga. Tara, pakinggan natin ang kanilang mga hakbang at plano para sa ating kaligtasan.
Shampoos Viva Copa Monera, Centella at may D H A pa. May bilberry, marigold at marami pang iba. Siksik sa natural na vitamina. Memorize, memorize na yan. Para sa ating lahat na mag-aaral. Memorize, lagi mo lang tatandaan. Memorize lang yan.
Integrated News.
Sa ginawang readiness briefing ng Department of Health, N C R, ipinaliwanag ng mga opisyal ang komprehensibong plano ng mga ospital sa apat na quadrants ng Metro Manila, North, East, West at South. Layunin nitong tiyakin na sa oras ng The Big One, may coordinated response, may backup facilities, at may trained emergency teams na agad kikilos para sa mga pasyente.
Bawat hospital ay may command center, evacuation protocol at emergency supply chain na titiyakin ang tuloy-tuloy na operasyon kahit pa mawala ng kuryente o komunikasyon. Bahagi rin ng kahandaan ng D O H ang regular earthquake drills, mass casualty simulation at psychological support para sa mga healthcare workers sapagkat parte ng disiplina ng medisina ang paghahanda at mabilis na pagresponde sa oras ng kalamidad. Ang gusto po natin ay kahit anong mangyari, tuloy ang serbisyo. Hindi lang ito tungkol sa infrastructure, kundi sa puso ng bawat health worker na handang maglingkod kahit sa gitna ng panganib.
The
Flavon Pro, ang bisa ng six hundred milligram caplet at yerba buena, moringa, lagundi at vitamin C na mga go food for morning flexibility and whole day mobility. Kaya walang aray sa palaging pagkilos. Flavon Pro. Flavon Pro. Alam mo ba na ang flavonoids ay mabisang sangkap ng mga green leafy vegetables at kasama sa mga medicinal plants? Ito ay naglalaman ng mga benepisyo na tumutulong alagaan ang ating atay, puso at isip at nakatutulong din sa pagbawas sa mga pananakit ng katawan. Pinag-aralan ng maraming unibersidad at mga siyentipiko. Kaya narito ang Flavon Pro. Flavon Pro. Ang Flavon Pro ay may mga sangkap ng yerba buena, moringa, lagundi at one hundred ten percent Reni ng vitamin C. Ang Flavon Pro ay gawa sa mga all-natural medicinal plants at one hundred percent gawang Pinoy. Kaya palaging tandaan, Flavon Pro. Yes, Flavon Pro. Flavon Pro, kasama ang tamang diet at exercise, ang partner mo sa pang-araw-araw na kilos at madaling paggalaw sa umaga, tanghali at gabi. Ang Flavon Pro ay mabibili sa mga suking botika, Lazada at Shopee o kaya'y tumawag sa aming hotline zero nine one nine, zero zero zero, one seven three eight. Flavon Pro, Flavon Pro, Flavon Pro. Mahalagang paalala, ang Flavon Pro ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Philippines is located in the Ring of Fire, a long horseshoe-shaped geological belt along the Pacific Ocean, characterized by active volcanoes and frequent earthquakes.
We have around uh, more than a hundred fifty um, active faults. So uh, some of these faults are small, and some of these are, are, are large, are, are big in length. We are all uh, mon- monitoring these active faults because we have one hundred sixteen um, seismic stations spread all over the country.
One of these active faults is the West Valley Fault System, a one hundred kilometer fault that traverses Bulacan, Rizal, Quezon City, Marikina, Pasig, Makati, Taguig, Muntinlupa, Cavite, and Laguna. A stretch of the fault is located in Metro Manila, which has some of the most densely populated cities in the country.
There are theories that so-called The Big One will occur if the West Valley Fault system moves and causes a magnitude seven point two earthquake.
The term big one was originally coined for the worst case scenario that might be generated by the West Valley Fault. It's magnitude seven point two. So that's the worst case because based on the length, it's that's the maximum magnitude earthquake that it can generate. I think that I cannot say exactly the year, but th- there were, uh, uh, one or two small events, um, along the West Valley Fault. I think it's in twenty eighteen or twenty seventeen. If you're near the epicenter, um, of course, the ground shaking that you would feel would be stronger. Parang ano yan eh, a good analogy would be a light bulb. Okay, so, uh, a bulb, say it's ten watts. And if you're closer to the bulb, of course, uh, the intensity of light that, uh, you would feel would be stronger as, say, you're like, uh, farther
Araw-araw ang digmaan. Umaga't gabi, sumasabak sa laban. Dapat protektado ka outside at inside. Immune Advance contains four active ingredients gaya ng lagundi, malunggay, non-acidic vitamin C at zinc. Tulong pampatibay resistensya para tulong proteksyon. Isama pa ang proper diet at exercise. Para katawan ay handa, Immune Advance helps support a healthy immune system. Immune Advance ang sandata. No approved therapeutic claims. Ang Immune Advance ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Available in Shopee, Lazada, and other leading drugstores.
from the bulb.
Tunay nga mga katagumpay na sa bawat minuto ng sakuna, mahalaga ang pagkilos. Ngunit mas mahalaga ang kahandaan bago pa ito mangyari. Ang ipinakitang disiplina at malasakit ng ating mga D O H hospitals at healthcare workers ay patunay na buhay ang diwa ng serbisyong totoo sa ilalim ng bagong Pilipinas. Dahil sa huli, hindi lang ito tungkol sa mga gusali o kagamitan, kundi sa pangakong ipaglaban ang bawat buhay. Ako si Arnold Divina at ito ang Serbisyong Tagumpay, kung saan ang bawat aksyon ay para sa bawat Pilipino.
Sa bawat umaga, kami naririto. May imig, may tapang sa bawat hakbang mo. Sa simpleng salita, sa munting gawa, paglingkod sa'yo'y aming panata.
Umaga mga Katagumpay Channel.
Lahat ng pagsubok, di namin iiwasan. Kasama mo kami sa laban. Serbisyong tagumpay, alay sa'yo.
Ako po si Doc Engineer Arnold Divina.
At ako naman po si Aida Gonzalez, and we are your hosts here on Tagumpay, It's All Good.
Dito sa channel ito, we bring you real stories, inspiring journeys, and good vibes na siguradong magpapalakas ng inyong umaga.
Kaya naman, don't miss out. Follow and like us on Facebook.
And don't forget to subscribe to our YouTube channel. Just search Tagumpay, It's All Good.
At syempre, share nyo na rin sa inyong pamilya, barkada at kapitbahay.
Let's spread good news, good vibes, and God's goodness. Dahil sa Tagumpay, it's all good!